Ano yun?
Bakit kaya natin inilabas? Kung mag-epekto pala tayo. Doble ng lakad natin ngayon from the start.
Oo nga.
Hmm.
Mud spring. Peak.
Kalahating kilometro pa ba?
Pag nag ano, peak two.
Kasi three point six eh.
Ah. Mud spring. Ah. Ah, bakit ka dun? Susunod ako. Ah. Dito na yung may limatic. Bababa ko ni ano ko, baka dumikit sa akin eh.
Ba? Bilisan mo.
Ah. Baka madapa kasi ako eh. So, after one and a half or more than one and a half hours ng walk sa kalsada, ito na yung way to Mud Spring. Ayan. Medyo maputik ngayon kasi laging umuulan. Ayan. Pag ako nadulas, nadulas. Hindi ko alam kung gaano katagal eh. Ayan. So, until station seven, sa station seven, Mud Spring. So, we'll see ano yung itsura doon. First time ko din. Mal, ayan na yung ano yan. Bakit yung umuusok?
Hmm, negative two.
Nasaan ba tayo? Nasa bibig ng ano? Ano?
Malabo, ano?
Oo nga. Ano yan? May harang, no?
Oo, oh, bawal naman talaga pumunta. Sulfur yun.
Yan o, tingnan mo, oh, umuusok. Cool, may ba't ganun black? Ito may mas malapit na, oh. Umuusok, kumukulo, oh. Tingnan mo, mahal, oh, kumukulo, oh. Mahal, oh. Tingnan mo, kumukulo. Oh. Napakainit siguro niyan, no? Kumukulo. Ay, mahal, parang may maka...
Cellphone mo, baka malaglag.
Mm. Kumukulo, oh. Ah, kumukulo, kumukulo, kumukulo.
Kumukulo, kumukulo! <laughs>
Napakainit siguro sulfur yan, no? Mahal na.
May halong sulfur. Kumukulo, kumukulo!
No. Mm-hmm. Ano natin. Ito yung mud spring.
This site is one of the mud spot left on Mount Makiling, an inactive. A mud pot is a type of hot spring that is formed when due to volcanic heat, sulfuric acid breaks down surrounding rocks into clay. The clay mixed with water to form mud that is very hot.
Matuto ng rocks and clay.
Ano yan? Negative eighty degrees Celsius.
Hindi, hindi negative yan kasi kung negative, below freezing ano yun.
Ah, so ano yan?
eighty degrees.
Ah, eighty degrees lang.
Equivalent yung ganung ano eh, sign.
Ah, equivalent to eighty degrees.
Mm-mm.
Sulfurous, fifty milligram per liter.
Very acidic, equivalent to two P H.
Very acidic, equivalent to two P H and varying consistency and color. So, bawal mag-camping dito. O, bawal din lumagpas dun sa fence.
Can burn, can burn your skin.
So, ayan, may fence. Yung, ayun, nakikita mo yung kulay. Umuusok, oh. Buti hindi namamatay yung mga puno.
Ewan ko.
Hmm. Pero nakakapaso nga, kumukulo dun eh.
Kumukulo, kumukulo.
Kumukulo, kumukulo. Kumukulo, kumukulo, mahal, kumukulo. <laughs> Eh. Nasaan tayo, mahal?
Sa Mud Spring.
Mud spring. Umuusok talaga dun natin mo yun, oh. Umuusok. Sulfur. Kumukulo kanina. Katakot.
six hundred ano to, meters from the ano, main road.
Mm-hmm.
Wala.
Parang two hours walk na. Mm-hmm. Mahal, mag-ano ka doon sa sulfur water.
Hmm.
O yung may
Yan, tingnan mo kung ano magiging reaction.
kung makape, kung makakashoot ba siya ng ano, ng, yung sa may ano, sa may mismong,
Yung umaagos.
oo, ayan. Oo. Kung makape ba?
Masakit ba, mahal? Masakit?
May sulfur yan eh.
Hindi. Hindi masakit.
Hindi naman. Sabi niya very acidic. Pero hindi mo sa to the point siguro makakalapos ng balat yan.
Mm. Mm.
Hindi, kasi ano na siya eh. Kumbaga, nag-sit. Hindi, na, hindi siya one hundred percent. Kasi na-allergic ka dyan, may nakita na.
Mm.
Ito yung nakuha ko nung nagkalkal ako nung ano eh.
No.
Ayan. Kaong. May kinakain akong ganyan eh.
Iba yata yun. Yun yung
Yung mga bato dyan, yung patong-patong.
nawala na.
Mm.
Siguro pag malakas ang ano na ano
Mm.
Mukhang naanod lahat.
pababa.
Puno, ano yun eh, bawat
Paigupin natin ng konting tubig.
Gagawin mo?
Hindi, Dili ako.
Ang alin?
Ito.
Acidic yan, hindi mamamatay yan.
Hindi, hindi na. Kasi itong shoes ko, mababasa sa loob eh.
Papaputikin din naman natin yan pagbalik natin.
Maba, para mabawas-bawasan. Ayoko na nga. Nagbago na isip ko. Nakahigop siya ng konting ano. Hindi. Bababad ko lang sandali dito. Pero dito. Tapos, bibigyan kita ng patayo. Nabidyoan ko na yun eh. Ako dito, mahal.
Ano meron?
Mm. Mm.
Meron pool.
Oo. Uy, kumukulo, kumukulo.
Kumukulo. Mainit.
Hindi naman ganun kainit. Tama lang.
Mm.
Sige. Hmm. Ah, nakakahingal.
Grabe exercise to.
<laughs> Exercise. Diba? Yan. Kumakapit yung paa ko sa putik.
Madulas siya.
Madulas. Malapit na, no?
Bakit?
Madulas na eh. Puro bato dun. Hindi pa tayo sa kabila kasi.
Kala mo lang yun.
Kala mo lang yan, pero malayo pa. Layo pa, layo, layo.
Baka na ako lumapit.
Mamaya makaka-encounter ka niyan. Si Beto eh, nakalima nung
Eh, natatakot ako.
Alam ko yung ano, yung yung tao sa pinapitong kasama namin sa ilog. Ay, wala ko yung pinapitong yung tao.
Mm.